Welcome to Aroroy Port, mga lods. I-tour, tingnan natin kung anong view ng Aroroy.
Hello mga lods. Panoorin yung pier ng Aroroy. Ang laki ng pinagbago mga lods. Grabe. Nakakamangha. Nung dito pa ako nasa pag-deliver, hindi pa ganito yun. Ngayon, ang laki ng pinagbago mga lods. Oh, ang lawak na.
Ganda ng mga pork ng Aroroy.
Panoorin nyo mga lods ang pier ng Aroroy kung gaano kaganda, kung gaano kalaki. Sabi may kuwan pa dito, may terminal. Grabe. Bagan nabigla ako pagpunta ko ngayon dito sa Aroroy. Grabe, laki ng port ng Aroroy. Laki talaga ng improve.
Ha?
Mga lods, oh. Maraming namamasyal dito kasi yung lawak, oh. Tingnan mo yung mga lods, ang mga parking nga ng bus to, oh. Pwede yung parking dito mga bus, oh. Mga lods, oh. Grabe. Nung dati dito pa ako nag-assign pag-deliver, hindi pa to ganito. Wala pa to. Ngayon, super ganda na mga lods. Pero tuloy-tuloy pa lang yung trabaho niya, yung iba hindi pa tapos. Grabe. Nakakamangha mga lods. Pag may time kayo mga lods, puntahan nyo ang Aroroy kung gaano kaganda ang Aroroy. Panoorin nyo hanggang dulo mga lods para makita nyo yung view ng pier ng Aroroy kung gaano naka-improve.
Ha?
Yan mga lods, oh. May mga kutsi, may nakapamasyal dito, may inuman pa dito, sabay. Inuman ba to? Yan. May mga laruan pa dito mga lods kung gusto nyo maglaro yung mga bata niyo dito, may sasakyan.
Aroroy, no? Grabe ng ganda sa pork sa Aroroy.
Yun, oh. Yun, may barko pa, oh. Dito pala yung barko niko, yung isa.
Pwede mo na magsulod ang motor?
Ayan.
Pwede magsulod ang motor.
Grabe. Namangha ako nung pumunta ko ngayon.
Ha? Ha?
Grabe mga lods, laki talaga ng pinagbago ng Aroroy.
Ato may mga motor gani oh. Atuyok la ta.
Nakakamangha dito yung mayor dito. Masyado pinagalingan yung pier ng Aroroy. Grabe.
Mabubuhay ka, Mayor. Ang galing. Pinaganda mo yung Aroroy. Ang perla ng Aroroy ang ganito kaganda. Grabe. May pasyalan pa. Para sa mga bata. May sasakyan. Kung mga anak nyo gusto mag-ride-ride dito, mayroon. Panoorin nyo mga lods hanggang dulo para makita nyo yung pier ng Aroroy.
Ganda na, no? Ganda na.
Grabe, ang lawak ko.
Ganda na.
Ano? Punta namin yan mga lods.
Nakatambay tayo dito?
Punta. Parang makita nyo talaga. Grabe. Laki ng pinagbago. Let's go mga lods. Puntahan natin yung dulo para makita nyo. Panoorin nyo lang mga lods hanggang dulo parang makita nyo yung view. Parang gusto nyo mamasyal, puntahan nyo na to Aroroy. Lalo pag tapos na to. Wow! Ang ganda na siguro. Lawak ko. Grabe.
Ha? Ay.
Kami namamasyal dito, nagdidit. May, oh, hindi pa nga yan tapos mga lods. Lalo pag tapos na to, super ganda na talaga. Ginagawa pa yung mga lods yung marami mga buhangin at saka mga bato. Yan o. Dami namamasyal mga lods. Yan. Ang ganda pa ng mga ano, ang tawag niyan, yung mga parang pag tuwing gabi may ilaw, hindi madilim. Parang kita yung mga tao kung mga ginagawa. Ayun, no? May nagja-jogging pa. Ganda kasi joggingan to mga lods, oh. Ganda talaga ang Aroroy. Laki ng pinagbago ng Aroroy mga lods. Kung may time kayo mga lods, pasyalan nyo na ang Aroroy. Mamamangha kayo sa ganda ng Aroroy. Ng pier ng Aroroy. Ano? Street light pa yung tawag mga lods. Street light. Grabe. Yan. Puntahan niyo na naman dulo mga lods para makita nyo.
Medyo buhang-buhangin pa. Ingat-ingat lang tayo dito pag magra-ride kasi hindi pa tapos. Buhangin pa yung kalsada kasi tinatrabaho pa yung dulo. You know? Pasok kami dito mga lods para makita nyo yung hindi pa tapos talaga. Ayan o. Ayan mga lods. Yung hindi pa tapos. Sa dulo pa yan mga lods.
Lipak-lipak Ha?
May pinakadulo pa talaga yan. Kaso kay hindi na kami pupunta doon kasi mabuhangin na.
Ha? Ay. Ha?
Shout out na lang sa mayor ng Aroroy. Grabe, ang ganda ng ginawa mo, sir, sa Aroroy. Super ganda talaga. Mapapawaw ka.